Hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 14 to 20. Tulad po ng nakagawian, kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Sagittarius po yun. Kaya po, palakasin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung eksaktong message para sa inyo na inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, for the skipping the ads, and also for your donations sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness dito po sa ating channel. So Sagittarius, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April 14 to 20? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Swords. In the area of what you want, you have the King of Wands. In the area of what you need, you have the Seven of Cups. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Knight of Wands. In the area of your near future, meron kang Five of Swords. In the area of your challenge, you have the Empress card. In the area of your fortune, meron ka namang Five of Pentacles. 5-5, change in your life. In the area of your divine advice, meron kang the Wheel of Fortune. Very good. And in your outcome, Sagittarius, meron kang Page of Cups. Ooh, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, you have the Three of Swords. Ano daw yung mga heartaches and heartbreaks mo this time, Sagittarius? So talagang nagpapahirap sa'yo to move forward and move on. Nahiwalay ka ba sa partner mo? O natanggalan ka ng trabaho? O wala kang bahay? I'm seeing someone getting out of a house kasi ang pinapalayas na ganyan and you're trying to find a suitable house na pwede mong rentahan. For some, parang nagbago yung dynamic sa pamilya nyo. Meron bang away? Meron bang hindi pagkakaunawaan with your kids, with your siblings, or with your parents? And now, parang ang hirap-hirap for you to move on kasi parang gusto mo nang maghilom. Ito ang mga sugat na kailangan maghilom sa iyong buhay, okay? Especially now with the Ten of Swords sa iyong gitna, pag-usapan natin. Sa iyong center, you have the Ten of Swords. I'm seeing here na parang sobra na yung sakit, ano, nararamdaman mo with this Three of Swords. Parang nasa rurok na ng pain, nasa rurok na ng parang sobra-sobra na at hindi mo na kaya. And you're thinking, paano ba ako makakawala dito? Nasaan na yung liwanag out of this tunnel? You're not seeing any comfort o kaya tulong from other people o kaya ways to get out of this. And masyado nang parang nalulubog ka na sa kumunoy ng sobrang sakit at sobrang pagdurusa about something. Meron ka bang tao na parang inasahan mo before na nandyan for you pero parang nilet go ka o hindi mo nakuha yung right support and right love for that person, and that really broke your heart. Meron din sa inyo na parang may pangarap ka o meron kang goals na sobra mong inatupag, sobra mong pinagpaguran at nilaan mo ang lahat pero Sa dulo, hindi mo siya nakuha o sa iba binigay and asang-asa ka na na parang ito na, you're very hopeful to get this, you're very hopeful na sa'yo na ito, itong bagay na ito, itong goal na ito. And then boom, bigla hindi pala sa'yo at hindi mo siya nakuha. Kaya ngayon parang merong pakiramdam na parang walang pakiramdam. Alam mo yun, yung parang sobrang pain and then you feel numb, you feel nothing, parang indifferent yung pakiramdam mo and you're looking outside, parang you want to be hopeful, you want to be positive, you want to see the possibility of other things, pero sobrang sakit. And parang nasa rurok ka na o nasa bottom ka na of this pain and you don't seem to get out. Your spirit guides are telling you right now, Sagittarius, that this is a blessing in disguise. Itong pain na ito, yes, pakinggan mo muna ako. Itong pain na ito, itong dinaranas mo na parang sobrang heartache from a person na hindi napunta sa'yo, o umalis sa'yo o iniwan ka, from a job or endeavor o goal na hindi mo nakuha o hindi mo nakamit. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na Ten of Swords is a blessing in disguise. Hindi nakalaan sa'yo ang mga bagay na yun because something bigger is something better ang laan sa'yo ni God. And you have to keep that faith. And you should keep on manifesting. I-claim mo, this is the end of my struggle. I claim it. This is the end of my struggle. Tomorrow is a brand new day and I'm ready to embrace the blessings God has given me. I-claim mo yung mga bagay na yan and unti-unti mong makaka-move forward ka dito sa pain. You're gonna be healing from this one and makikita mo na ulit yung bright side of the future at unti-unti ka makakawala sa struggle na to o sa pain na nararamdaman mo, okay? The Ten of Swords being clarified by the Devil card. Yes, it is all about people, situation, endeavors, o mga experiences na talagang dumurog sa'yo at feeling mo hindi ka makawala. Sinasabi yun ng spirit guides mo dito with the Devil card na kaya mo tong putulin, kaya mo tong i-end, kaya mo makawala sa mga bagay na to o mga taong ito na talagang nagpasakit sa'yo, whether toxic people, toxic love partner, toxic friends, toxic mindset, o mga pangyayari talagang dumurog at saka nagpakasakit sa'yo. Pero sinasabi sa'yo, ang hopeful dito sinasabi ng spirit guides mo is, you can come out of this as a better person. And God is giving you the right things. God is giving you something na higit pa sa mga nawala sa'yo o higit pa sa mga pinagkait sa'yo, okay? In the area of what you want, you have the King of Wands. You want to be empowered. You want to be strong. Parang this time, you want to move forward and say, ano ba yung para sa akin? Susugod ako doon. Ano po ba yung kaloob nyo sa akin? Ipaglalaban ko po yun. So this time, meron kang katapangan and lakas ng loob to really go Kaya feeling ko talaga dito, nahit mo na yung rock bottom, nahit mo na yung pinaka mababang parte ng pagkakataon ito sa life mo. And kayang-kaya mong kumawala dito. And nasa iyo yung power, nasa iyo yung kalakasan, nasa iyo yung energy, and the bravery to move forward. Basta dire-diretso ka lang. Huwag ka nang lilingon dun sa nakaraan. Huwag ka nang lilingon dun sa pain. Gamitin mo yung lesson dyan para maging fuel mo to move forward, okay? The King of Wands being clarified by the Empress card. Dalawang beses lumabas sa Empress sa yung challenge sa area ng gusto mong buuin. Meron kang bagay na gusto mong makuha this time. Meron kang binubuo na parang bagong simula. Kung gusto mong mahalin muna ang sarili mo o self-love, self-care, gusto mo munang buuin ulit yung tiwala mo sa sarili mo o pagmamahal mo sa sarili mo kasi dinurog kang mabuti nito eh. Parang nabawasan din yung pagmamahal mo sa sarili mo, tiwala sa iyong skills, tiwala sa iyong magagawa, ano. So parang this time, unti-unti mong binubuo ang iyong sarili, sariling pagmamahal, yung parang outlook mo in life, binubuo mo rin siya paunti-unti. Pero nandyan na eh, nakikita ko na yung tiwala at saka tapang from you with the King of Wands na parang, okay, I'm the CEO of my life. Kaya ko ulit panghawakan ng buhay ko. Kaya ko ulit mag-move forward with everything. Ngayon, parang unti-unti mong binibuild up ang lakas ng loob, ano? And you are ready. You are ready and you are hopeful. And with this self-love, I'm seeing you getting there, okay? In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo this time, Sagittarius, Seven of Cups. You need to see the potentials of doors opening up for you. I know maraming mga nagsara, I know maraming mga masakit na karanasan, and parang ilang ka to try something else. Handa ka na ulit buuin ang sarili mo. Buuin ang iyong pagkatao, buuin ulit ang iyong puso na umasa ulit for something else. Pero I'm hearing talaga at nararamdaman ko na parang urong-sulong ka, ilang ka, natatakot ka mag-try kasi baka maulit-ulit yung mga heartaches o baka ganun ulit yung patunguhan, ano? So this time, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo daw ay maniwala sa mga opportunities and possibilities for you. Nandyan yan, lawakan mo daw ang iyong isip, lawakan mo ang iyong mata. Huwag kang papasaklob sa takot at huwag kang papasaklob sa negatibong naramdaman mo mula sa mga ito. Past na to. Kalimutan mo ang past, the possibilities of future ay nasa iyo. I'm seeing here na darating ang mga oportunidad, makikita mo sila na lalabas sa buhay mo kapag natutunan mong sabihin sa'yo na, okay, hahakbang na ako, hindi ko dapat isipin yung nakaraan at hindi ko dapat laging pangunahan yung mangyayari at hindi na ulit mauulit yung nangyari noon because I am a better person now. I know now kung anong dapat kong gawin. Natuto na ako at gagamitin ko yung lessons from this para pagbukas sa mga pinto, alam ko na ang gagawin. Okay? The Seven of Cups being clarified by The Six of Pentacles. This time, alam mo na kung ano yung ilalabas mo at alam mo lang yung dapat mong itira para sa sarili mo. In this endeavor na dapat mo daw pasukin o mga possibilities, opportunities na naghihintay para sa'yo, this time daw, isa sa mga lessons na dapat mong matutunan, Sagittarius, is know your boundaries. Know when to give and when to not. At alam mo lang dapat kung ano yung ilalaan mo at alin lang ititira mo para sa sarili mo so that hindi ka maupos, hindi ka maubos. And ma-realize mo na, okay, I'm just giving what I can at hindi ko na ibibigay lahat-lahat para may matira pa para sa sarili ko. Hindi na maulit yung past mistake at saka past heartaches. You know now how to play the game. And with the Six of Pentacles, what you give, you should also what you take. Okay? Kung walang reciprocation doon, huwag mo ibigay. Kung wala ka makukuhang magandang bagay from this person or from this endeavor, from this job, wag na. Learn to walk away and find something na maglalaan sa'yo na mas magandang future because natuto ka nga from the past, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Knight of Wands. Meron biglang idea or passion or good news and good information na dumating sa life mo now at sinabi mo sa sarili mo na, ah, okay, hindi na ako kailangan mag-dwell pa dito. Ah, okay, tama na tong pagpapakadena ko o pagpapakatali ko sa mga negatibong tao, negatibong energy, negatibong people, negatibong workplace, o kaya negatibong mindset. And merong dumating sa'yo this time eh, na parang kalinawan, na parang, oh, ba't ka nagsasayang ng oras dyan? O bakit ka nagpapakamartir dyan? O bakit ka tawag dito, nag-sacrifice ka sa taong yan, sa bagay na yan, sa work na yan? Hindi na yan para sa'yo. Masyado ka naghihirap dyan. Na-realize mo ba na parang dinadown mo ang sarili mo dyan? And then parang ikaw nagising ka sa sinabi na yun ng taong yun o information na yun. Parang, ay, oo nga no, bakit nga? So parang ikaw mismo yung kumawala sa lugar na yan. And this gave you the energy to get out of this energy, tong Ten of Swords, tong kumunoy na to, tong kadena na ito na parang ikaw mismo ang nakakita ng way outside. And this is your fuel. Ito yung parang naging lakas mo. Brand new start, tatapakan ko ng sarili ko. Ako nakakawala dito. May initiative from you eh. The Knight of Wands being clarified by the Four of Pentacles. Yes, you learn to let go. Na-realize mo na bakit ako nag-hold on sa mga bagay na to? Bakit ko kinikip yung sarili ko sa mga bagay na to? Bakit ako nag-settle for less? And ngayon nagising ka na, nakita mo na yung importansya mo. Nakita mo na ang saya-saya dapat doon, oh. Bakit hindi doon ako pupunta? And you now learn to let go, okay? In the area of your near future, meron kang Five of Swords. Nakikita ko dito na meron kang mapagtatagumpayan.
And then, meron ka dapat i-celebrate eh. May makukuha ka in the near future. Pero parang bittersweet para sa'yo. Parang, yes, nakuha ko na, pero malungkot ka kasi yung mga taong iniwanan mo sa past, hindi mo kasama sa celebration. O nagulong ka pa din doon sa past endeavor, past people, past situation. At kapag nakuha mo tong celebration, parang malungkot ka kasi sana kasama ko sila now to celebrate with me. O bumabalik pa rin yung past memories o past endeavor. Kaya hindi mo matutunan makapag-celebrate, hindi mo matutunan maging masaya because you're still long for them. So sinasabihan sa'yo ng spirit guides mo this time na, huy, huwag ka na mag-focus, huwag ka na mag-dwell doon sa nakaraan. Learn to celebrate your life now without attaching yourself from those people, from those things na nakapasakit sa'yo in the past. Learn to let go, move forward and move on and enjoy your life, okay? The Five of Swords being clarified by the Five of Wands. 5, 5, 5. Tatlo na to. Five of Swords, Five of Wands, and Five of Pentacles. 5, 5, 5 is change. Change your mindset, change your environment, change yourself. May mga tao daw na paulit-ulit, conflict ito of your mind. Nakikita ko talaga dito na parang paulit-ulit mong binabalik sa isip mo na sana ganito, sana ganyan. And then conflicting, hindi, dapat masaya ako. Hindi, sayang, dapat andito sila eh. Kung hindi ko to dinaanan, sana masaya na ako noon pa man. Parang meron kang convoluting and conflicting mindset about something. Kaya hindi mo ma-enjoy ang buhay. In the near future, sinasabi sa'yo, paalala sa'yo ng spirit guides mo, daanan mo yung mga competition, daanan mo yung mga struggle or away from other people, and always choose to see the beauty of everything. Enjoy your life. Doon ka mag-focus, huwag ka mag-dwell sa negative. Okay, Sagittarius? In the area of your challenge, challenge sa'yo ngayon ang mag-focus sa mga bagay na gusto mong buuin. Kasi humaharang pa rin to eh. Nararamdaman ko pa rin yung heartaches, yung pain, sorrow, especially with the Ten of Swords, parang bugbog na bugbog ka na, durog na durog ka na, hindi ka makabangon. So this time, kailangan mo daw mag-focus sa mga gusto mong buuin, gusto mong result o goals. Huwag kang papadwell o papaapekto sa sakit at heartaches. I know, madaling sabihin, di ba? Ang daling ipayo niyan, James. Pero, di ba kung isipin mo, tama naman eh. Kung gusto ko talagang mabuo ito at gusto ko makuha yung resulta, dapat labanan ko yung pain, labanan ko yung sorrow, labanan ko yung pagkalugmok ko sa kumunoy. Kailangan ko itaas ang sarili ko. Your eyes should be on the prize, ika nga. Kung talagang naniniwala ka sa goal na yan, sa endeavor na yan, ipaglaban mo ano man ang mangyari, okay? Kaya ito ang challenge sa'yo eh. The Empress cards being clarified by the Seven of Pentacles. You're worried this time. Kung sa binubuo mo ba itong bagong simula na gusto mong gawin, itong pinaplano mo, itong moving on phase mo sa life mo, and you're checking yourself. Eh. Lagi mo chinecheck ang sarili mo na, nandiyan na ba? Naka-move forward na ba ako? May paggalaw na ba? May development na ba? Nag-level up na ba? So, lagi mong chinecheck, lagi mong criticize ang bawat step mo eh.
So this time around, bigyan mo daw ng kalayaan at space ang iyong sarili for development. Huwag mo laging i-criticize kada step. Huwag mo laging tignan kada step na parang, okay na ba? Nandiyan na ba? Gumaganda na ba? Nakukuha ko na ba? Meron na bang development? So parang sa kakatingin mo sa outcome o sa pag-andar, hindi mo na-enjoy. At lalong hindi lalo kang nabubugo, lalo kang tawag doon? Lalo kang naiinip, lalo kang nabubugnot. Yan, yun ang gusto ko sabihin kanina. Lalo kang nabubugnot sa pag-acquire ng mga bagay na gusto mo. Kasi lagi mo tinitignan yung kada development kada araw. Kaya hindi ka nag-enjoy. At lalong hindi ka makawala tuloy ito sa pain kasi ito yung parang benchmark mo eh. Ito yung tinitignan mo na, ito yung dinanas ko nakaraan, hindi ko kailangan maranasan yan. Kaya lagi mong chinecheck kada oras, kada minuto yung development. So this time, learn to just go with the flow and enjoy every bit of it. Every small detail, kailangan i-celebrate mo yung development. Pero huwag kang atat at saka huwag mong pangunahan. Huwag kang mag-fear na baka mangyari yung nangyari before. Always be positive. Okay, Sagittarius, in the area of your fortune, you have the Five of Pentacles. This time around, I'm seeing here na mag-focus ka naman sa iyong kalakasan. Help is coming and the struggle is over. I'm hearing that. Kung sa hinaba-haba ng panahon na parang ang lungkot-lungkot mo o ang daming problema, ang daming struggle financially o sa iyong sarili mismo, I'm seeing here na may gagaling. Someone is getting the help that they need. Merong sagot sa isang katanungan o sagot sa isang problema. May solusyon bigla. Ganyan. So this time around, in the area of fortune, may kasagutan sa mga problema at saka may kalinawan sa mga katanungan and may perang darating sa life mo this time. So congratulations. Five of Pentacles being clarified by the Lover's card or choices. Something about those people, may darating sa life mo this time na bibigay sa'yo ng tulong. Magbibigay sa'yo ng assistance, ganyan. For others, I'm seeing here, na doon sa mga pinili mo daw, I'm hearing meron development doon. May darating na parang good news from that. Kung ano pa po ito tinatrabaho ninyo. At yun yung magiging sagot dito sa problema mo. Parang tagal mo hinintay, eh. Nasaan na ba? May development ba? And then, bam! Sa mga choices mo, may darating sa'yo this time. May kalinawan, may communication with someone. That's what I'm hearing. May communication with someone that you're anticipating an answer or a call. And then bigla silang darating sa'yo to give you the desired outcome na hinihiling mo. For some, sinasabi dito na yung sinastruggle mo back then, bigla mo marirealize na ito pala yung patutunguhan. This is a choice na kalakip ng mga bagay na sinacrifice mo before, pinag-strugglean mo to get out of, at tinrabaho mo para makuha. Ito na yung bunga, nandyan na. And I'm hearing na, buti pala pinili ko ito. Buti tama pala yung choices ko before because matamis na bunga pa rin yung makukuha ko. Congratulations, Sagittarius. In the area of your advice, you have the Wheel of Fortune. Sinasabi dito na ipagpasa Diyos mo daw o ilaan mo sa tadhana yung mga bagay.
Gawin mo lang yung mga kaya mo this time and let God give you the reward. Because the Wheel of Fortune is not just about your luck. Ito ay tiwala sa iyong swerte, tiwala sa iyong divine power na ipagkakaloob sa iyo yung mga bagay at the right time. And I'm hearing, paalala sa iyo ng spirit guides mo na they are working so hard to give you what you deserve. They are working so hard, double time, para ipagkaloob sa iyo yung magandang bagay at saka abundance in your favor. Kaya huwag kang mag-alala, just relax. Don't force things. Huwag kang matakot because your spirit guides are here. And I'm hearing everything now, everything from now on will go in your favor. Unti-unti nang gumaganda ang lahat in your life. So congratulations. The Wheel of Fortune is being clarified by the Page of Swords. Yes, everything now. May paparating sa iyong balita in form of text, chat, or email saying the good things, saying the good news for you. So abangan mo yan this time. At sinasabi sa iyo ng spirit guides mo, paalala nila, learn to play now this time. Huwag ka muna masyadong seryoso sa life. Tulad ng batang ito na ready siyang humakbang, hindi siya natatakot, ready siya to take risk. Especially sabi ko sa iyo kanina dito with the Seven of Cups, sa parang ilang ka, takot kang humakbang, takot ka mag-try kasi in the past, baka natatakot ka na maulit yung nangyari before. Pero sa Page of Swords, paalala sa'yo ng spirit guides mo na maging bata ka ulit. Yung parang hindi takot sumubok, hindi takot mag-try kasi lahat bago sa kanya. So maging ganoon ka daw this time na maging playful ka ulit at maging curious ka ulit sa maraming bagay na huwag magpa-apekto sa mga negative in the past. Okay? Ang iyong outcome na napakaganda, Page of Cups, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from a divine. First, number 56 or 5 and 6. This is a confirmation na this message is for you kung nakaresonate po kayo sa number na yan. Kung importante po sa inyo ang 56 or 5 and 6. Spider Spirit, nakita po ba kayo ng spider anywhere? This is a confirmation that this message is for you. Make your dreams real. Kung anong pangarap mo, tuparin mo yan, huwag kang sumuko at i-grab mo. Another message, you have dare to dream. Tungkol sa mga pangarap mo talaga ito. Sa mga goals mo na gusto mo mabuo at maabot, ilaban mo daw. Hindi ka dapat magpakadena sa mga devil card and also sa mga heartaches mo and sorrows and pain. Ito ang area na kailangan pag-focusan this week, Sagittarius. You have honesty. I can't always expect the truth from others, but I can expect it from myself. Ano ba talaga yung katotohanan at buong pusong authentic self mo? Show that to other people so that ma-attract mo yung honesty din from other people, okay? Maging totoo ka rin sa iyong sarili. Kung talagang masakit, damhin mo. Pero always get out of the situation. Always move forward, okay?
In the area of your outcome, you have the Page of Cups. Good news. This good news, surprising good news. Sa hinagap, hindi mo to maakalaing makukuha mo. This unexpected chain of events paparating sa'yo in your outcome, Sagittarius. I don't know why, pag daw tinapangan mo ang sarili mo at kumawala ka na sa mga kadenang ito, something will come out of this endeavor. Parang bunga siya ng pagkamatapang mo at bunga siya ng yung stepping forward. A better Sagittarius will acquire better results. That's what I'm hearing. And ihanda mo ang sarili mo kasi may mga unexpected beautiful things na makukuha mo from getting out of this situation. Something, like I've said kanina, blessing in disguise. Parang this time marirealize mo, ah, kaya pala ako nasaktan dun. Ah, kaya pala hindi ko nakuha yan. Ah, kaya pala hindi yan napunta sa akin because ibigay sa'yo ni God yung mga bagay na deserve mo, okay? The Page of Cups being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, this is all about something you worked hard for. Getting out of this, meron ka bang tinrabaho na talagang, ayoko na niyan, ayoko na mabuo yan, natuto na ako dyan. And now, may development dyan, and you're working on the things na feeling ko, this is what you deserve because you worked hard for this. Nakita ni God niyo parang, uy, tinan mo si Sagittarius, oh, pinilit talaga niya sarili niya to get out of this pain, and tinapangan niya yung sarili niya, and sinipagan niya, talagang gumapang siya, makuha lang yan. And then God is giving you this unexpectedly, and you will be very, very happy. So Sagittarius, saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, that is your April 14 to 20 reading. I-comment mo sa baba kung ano yung mga storya na mga bagay dito nakarelate ka, and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.